Hello, good afternoon. Nandito po tayo sa Quezon City Post Office kasi i-verify natin kung nasan na po yung ating PIN or mail from Google or YouTube. Maraming salamat po. Okay, sana nandito, no? Maraming maraming salamat. Wala pa, hinihintay pa natin yung magre-release. Okay, tagal, no? September 14 po pinadala. Ngayon, oh, wala pa po. Tignan natin, tatanong na natin guys, ha? Tatanong na natin.